Ang lalaking hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, malamang natulala sa aking kagandahan.
Ma, you can get with this or you can get with that. And I ain't got a game, I'm telling you all the facts. Yeah, I see it in your face, I'm telling you all that.
This is Angel Locsin representing gutom ako, gutom kayo, tayo'y hungry!
Got when I said it, you better mean all of that. You got what it takes to set me free. Set it going crazy like mountain CeeLo. I can tell you anything, but I to easy, get my heart I'm about to free blow.
English naman babae, mga bakla, sing sarap, pero di sing mahal.
The things I can say, I can show you where do I start. But I say everything that I told you what's in my heart.
This is Christine Reyes representing baha doon, baha dito, baha sa buong mundo, Bahamas!
I find you the before it's dark to make a move, better right when you say it's smart. I don't need nothing at all. I'm on my own too. I ain't gotta sound like a ball.
Walang baklang pangit sa lalaking gipit.
You need to keep it all. Wanna know who baby, I can always talk. So I told you, say it.
This is Kathryn Bernardo representing malay mo, malay ko, malay nating lahat, Malaysia! Kung ang mga kababaihan ay tapsilog at ang mga kalalakihan ay hotsilog, kami namang mga bading, ang mga chicksilog, chicks na may itlog. This is Venus Raj representing hindi sa akin, hindi sa'yo, kanino siya? Kenya! Matalino man ang bading, napeperahan din. This is Rufa Mae Quinto representing ang tagal-tagal, Portugal! Ang lalaking wala sa kitinuan, malamang ako ang nasa isipan. This is Pichu representing ni hao ma, ni hao ma, ni hao na manok, ni hao na baboy, ni hao na isda, China! Pangit man sa inyong paningin, huwag mag-alala, hindi ka nag-iisa. Marami kayo. This is Julia Montes representing 1 little, 2 little, 3 little, India! Kung krimen man po ang pagiging gwapo at maganda, huwag mag-alala, inosente kayo. This is Lovi Poe representing saan kayo pupunta? Sandali lang, huwag niyo akong iwan. Kuwait! Di bali ng flat ang gulong, huwag lang ang ilong. This is Salam Yusef representing ayoko nang kumain. Wala kasi akong gana! Sabi ng mga kalalakihan, kami daw mga bading ay mga agaw ng lakas. Sagot naman namin, kayo namang mga lalaki ang mga agaw ng aming mga cash. This is Heart Evangelista representing titi ng bakla para hindi mahalata, Italy! Walang baklang sumusupsop kung walang lalaking nagpapasupsop. This is Shamcey Supsup representing 26, 27, 28, 29, 30. Ang taong di marunong lumingon sa pinagkakautangan, di na makakaulit kailanman. This is Bea Alonzo representing kung ayaw mong sumubo, ako ang susubo.
Now that I got it, I just give them the lowdown. I got the know-how, tell me ripping the flow now. Gifted, I'm flipping it with a pro sound. Every minute I'm living it, I can go now.
Kosovo! Hindi lahat ng kabayo ay nasa kwadra.
Hitting on every road now. So they tell them bigger than you can now. Say it right from this listen to go now.
Yung iba, pinapanood ako ngayon.
To get the sound so I can get grown now. To get the way, but you found a way on the ground say walk around this way, get from out the way.
This is Ann Curtis representing holdapan, kidnapan, karnapan, pahirapan.
All the clowns and lames who ain't about to change, open your mouth and say, I don't need nothing at all.
It's more fun in the Philippines!
Need to leave now, ma, you ain't coming at all. You see that it running the floor. You say it right or don't say it, don't front you call.
Ang taong nagigipit sa patalim kumakapit. Ang lalaking gipit sa bading kumakapit. This is Toni Gonzaga representing one way, two way, there's no other way, Norway! Ang babaeng ayaw makipag-date, pakipot.
Ma, you can get with this or you can get with that. And I ain't got a game, I'm telling you all the facts.
Ang lalaking ayaw makipag-date, kuripot.
Yeah, I see it in your face, I'm telling you all that.
This is Megan Young representing Kangkong, King Kong, Kurikong, Hong Kong!
You got what it takes to set me free, though. Set it going crazy like mountain CeeLo. I can tell you anything, but I doubt you know.
Ang taong pangit sa edit kumakapit.
The things I can say, I can show you where do I start. But I say everything that I told you what's in my heart.
This is Sarah Geronimo representing Puro taba ang kinain, kaya ang plato, puro grease.
I before
Mas mamatamisin ko pang tawaging baklang bato-bato kesa sa lalaking nagbabato. This is Maja Salvador representing kung walang Master Sardines, walang Century Tuna, mag-Argentina. Pangit man sa iyong paningin, sa salamin, pangit pa din. This is Julia Barretto representing Po, Opo, Poland. Kung ang kamatis ay pampakinis ng kutis at ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. Ang talong naman ni Kuyang Pogi, pampatirik ng mga mata. This is Ariela Ara Arida representing bawal sa may Almorana. Ha! Ang anghang Chile! Kung ang mga kababaihan ay puno ng saging at ang mga kalalakihan naman ay ang bunga ng saging. Kami namang mga bading, ang mga matching, nakakain ng matataba ninyong saging. Ola Viola Kaserola Tinola Saranggola Arinola ni Lola. This is Marian Rivera representing Venezuela.